Hindi ka nga maniniwala dito sa sinabi ng reporter dito kay Devin Booker during their post-game interview. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin, ito nga parang first time nga lang daw na makita ng maraming NBA fans sa interaksyon ni Draymond Green and a fan. Well, nakipag-usap itong si Draymond dito sa kanyang katabi na fan at wholesome moment nga daw ang nangyari dito. Panoorin natin.
How's the baby?
Good, good.
How old now?
She'll turn 4 months tomorrow.
Mazel tov.
Mazel, brother.
Well, first time nga lang daw na makita ng maraming fans na itong si Draymond Green abay hindi nakikipag-trash talkan at nakikipag-away nga sa mga fan na nanonood. Dahil din siguro itong fan na nanonood ay maganda ang approach dito nga kay Draymond Green at personal nga siyang kinamusta, kaya naman ganun din ang naging pakikitungo neto ni Draymond Green sa kanya at nagkaroon nga sila ng very wholesome conversation. At pati na nga rin itong si Austin Reaves ay meron niyang wholesome moment with a young fan, young Lakers fan, matapos niyang malaman na birthday niya pala. Ito, silipin natin.
Austin, it's my birthday, please. Please, Austin. No way! No way! Austin, I love you! Austin, you're the man! Thank you! I love you, Austin!
Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin mga idol ang bihirang interaction between a reporter pati na rin ang NBA player. Nang dahil sa post-game interview ni Devin Booker, abay ni-real talk siya nito ang Suns reporter. Dahil nga sa kanilang sitwasyon ngayon dito sa team ng Phoenix Suns na alam naman natin na hindi maganda, kung saan out of the play-in contention na rin sila, laglag na basically. At ito ngang Suns reporter ay naglabas nga ng kanyang sama ng loob. Ito, silipin natin ang pangre-real talk niya.
From a point of personal pride, how do you feel about this?
I don't feel good.
Is it embarrassing to you?
Yep.
How embarrassing? You played a lot of games like this this season.
Yep.
And you haven't been able to correct it. What?
Correct.
Okay, and you say there are multiple reasons for it. What's the top two or three?
Can't weight them. All of them hold their own value. So just no winning habits.
Turnovers, that kind of stuff.
Yep.
Yeah.
Well, komento at reply ng maraming NBA fans ay hindi na nga daw Suns reporter ang nagtatanong dito kung hindi isa ng Suns fan na talaga namang frustrated sa ginawa ng Phoenix this season kung saan talagang hindi gumana ang kanilang Big Three. For sure nga daw ay hindi na naka-reporter mode. Ito ngang reporter na ito kung hindi naka-fan mode na at naglalabas na ng kanyang sama ng loob, ng kanyang frustration dito nga kay Devin Booker nang dahil nga sa performance na itong team ng Phoenix Suns this year na very disappointing. At yan definitely mga idol is a first dito nga sa NBA na kung saan itong reporter na ito mga idol ay ni-real talk ang NBA player.
And kudos din naman dito nga kay Devin Booker nang dahil hindi niya minasama ito ngang pangre-real talk ng reporter, kung hindi parang tinanggap niya lang at sinang-ayunan niya nang dahil totoo naman din na very frustrating nga talaga ang naging season ng Phoenix Suns.